Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So mabilis ang update na lang tayo para ngayong araw. Bali ika day 8 na po natin dito sa ating project. So 8 araw na po tayo. Ngayon ito na po yung nagagawa natin para dito sa ating project. Gaya guys, tapos na po natin hukayin dito yung ating foundation. So ginagawa naman natin dito, isa hinuhukay na po natin dito yung ating mga tie beam. Ayan. So konti na lang guys, patapos na rin yung ating tie beam. Itong linya na to isa tapos na. And then dito sa part dito isa tapos na rin po. Ayan, so tapos na po nating hukayin. Sabi ko nga last time isa yung lalim po nito isa 1 meter buhat po ito sa ating tansi. So ito po yung elevation natin. So 1 meter. Then ito na rin po yung magiging forma natin. So kailangan isa batakan po natin siya ng tansi para yung buhos natin isa hindi lumaki. Okay, so katamtaman lang yung ating laki ng ating tie beam. Ayan, so inuutay-utay na ni foreman. Guys, hinati natin yung tao. So yung iba isa nagpuputol ng bakal yung ginagawa. Ayan. Kasi wala pa tayong kuryente, so manual yung ginagawa po natin. So yung ibang kasama naman natin dito, so dire-diretso pa rin yung paggagawa ng stirrup. May nagbabakal, may nag-stirrup at may nagbubuo ng poste. Right, so yung ating parilya, bali kompleto na po yan. So 13, yung nagawa na natin, kompleto na po. Then yung stirrup natin, ayan, so marami na tayong nagawa. Then nakabuo na rin po tayo rito ng apat na poste. Okay, so yung poste natin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So panglima na pala itong mga master. So 16 mm guys yung ginamit nating bakal dito. Bali walong bakal po yan ng 16 mm, 16 mm. Tatlo rito, tatlo rito, tsaka tig-isa rito. Okay, so bali walo. So napakatibay niyan kasi puro 16 mm yung ginamit natin. At isa pa, yung stirrup natin dito, yung sukat po nito, isa 10 mm po. Okay. So yun lang muna mga master. So in-update ko lang kayo kung ano po yung naging accomplishment natin para sa ating project. Okay, so yun lang po.